Ito na yung pangalawang dive namin at naroon kagad. Nagpakita na. Danggit na naman uli. Ayan mga kapaders. Malinaw na at hibas na mga kapaders. Mamaya pagtaib, malabo di ang dagat. Samantalahin habang hibas pa ang dagat at mamaya pa nagtaib, malabo yan. Hanap ulit tayo. Naroon manitis. Sarmuliti mga kapaders. Ayos yung pandaradagdag. Uy, lumangoy ng hirit mga kapaders. Naroon na. Aayaw yata magpahuli. Susundan ko ng langoy kung saan mahinto. Yun, huminto rin mga kapaders. Ala, sige ikot. Hindi ka dyan makakabunot. Akala ko hindi na matigil tong sarmuliti. Talagang nagpahuli pa rin mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Uy, na ito. Malaking tunong. Nakasilong sa malaking binagong. Gitik na naman. Nasintido mga kapaders. Malaking tunong na ito. Masarap itong inihaw. Pero the best nito, pinirito. Siging hibas pa yan mga kapaders. Oras pa lang ngayon alas 7 at alas 9 ang kahibasan. Na ito, lapo-lapo. Shoot sa bibig mga kapaders. 3 point. Nasintro ang pinakang bibig mga kapaders. Oh. Meron naman tayong pandaradagdag. Ayos na ito. Salamat Lord. At nakalapo-lapo pa. Tinamaan pa sa bibig. Ito ang walang takas, sigurado. Para ding may kawil. Hanap ulit tayo. At na ito, kanuping. Ayos itong pirituhin bukas. Hindi kasi nung kalakihan, hindi rin kasi nung kaliitan. Katamtaman laki na ito. Hanap ulit tayo. Naroon, danggit na naman. Uy, mailap mga kapaders. Yun. Yung pana ko mga kapaders, binitawhan ko. At sige ikot yung isda at baka makatanggal. Ngayon, yari na yung mga kapaders, hindi makakatakas yan. At huwag ka nang pilit. Magpahuli ka na sa akin. Hindi na kami naglipat ng bahura. Dito lang, sulit na maisda man. Danggit na naman mga kapaders. Nasaan ka ibang kasamahan pa na ito?
Diyan sa parting malayo, baka tayo makasinag ng isda. Bilis-bilis tayo ngayon ng paglalangoy mga kapaders. Samantalahin ang oras. At maya-maya malabo man ang dagat at nataib na naman. Na ito, tunong uli mga kapaders. Pandaradagdag pang ulam. Ngayon, kaya basa niyan mga kapaders, kalinawan ng dagat. At mamaya pagsalyab, delikadong malabo yan. Gawa kayo ng masama ang panahon, gawa ng bagyo. At kung walang bagyo mga kapaders, hindi masama ang dagat, hindi malabo. Na ito, tunong uli. Gitik mga kapaders. Tinamaan yung pinakang mayroon tinik sa udugan. Pang-ulam na lang ito mga kapaders. Dito sa amin binibili rin 30 ang kilo. Mga ganong isda, pang-ulam na lang yun mga kapaders. Ito, danggit, lumalangoy. Mailap mga kapaders. Sala, hindi tinamaan. Ulitin ko. Lalapit pa sa akin. Aroy! Ay mambabangga pa ang... Binangga yung camera ko mga kapaders. Grabeng amo man na ito. Sa unang pana, dinuplasan. Hanap na naman tayong isda. Naroon, bigan or matampusa. Lagata ka dyan. Pandaradagdag. Uy, aso yun mga kapaders. Buti pa sa dagat may mga alagang aso. Ay haman na dagat ito may aso. Uy, kulambutan mga kapaders. Pasalamat kang kulambutan ka at hindi ka nakita ng aso, at kung nakita ka, tinangay ka. Kulambutan mga kapaders. Kwartan linaw na ito, pandaradagdag sa unang dive natin. Salamat ulit Lord na marami. Nakachamboy ng kulambutan, pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Uy, banagan! Laki nito mga kapaders. Ito yung original na banagan kung tawag sa amin, banhawin. Dito sa amin, ang kilo na ito, 5K mga kapaders, ang kilo. Dadakutin na. Ano nang dadakutin mo yan? Para kang dumakot ng bibingka ng babae. Naroon na, hindi na makita. Uy, sayang pa yun. Diyan sa unahan, ating hanapin. Ay, naroon mga kapaders, nakikita ko pa. Yun, huminto. Ah, sigurado ka na dyan. Bilis-bilisan mo ng dakot. Yung talagang magilas. Dalawang kamay. Yan, pag nadakot. Yan ang gusto sa lalaki. Mabilis dumakot. Ay, bibitawhan pa. Ay, luno mga kapaders. Nagsinyas kay Miss Rico, luno daw. Malambot. Mataba ito mga kapaders. Masarap itong lagain bukas. Ah, sigurado ko sa aking inakay. Albor ko na yan, lalagayin ko mamaya pag uwi. At na ito pa. Danggit uli mga kapaders. Mayroon pang isa naroon sa unahan. Nakatagilid sa buhangin. Kasanang pana. Na ito mga kapaders, napakaamo. Bali dalawa. Parehas malapad uli ng danggit. Salamat Lord. Kahit dito na sa malapit sa isla, sa bangbang, may isda man. Tiyaga-tiyaga lang para makadalhin siya kahit kaunti na naman bukas. Hanap ulit tayo mga kapaders. Na ito, sarmuliti.
Tinama sa katigasan. Hindi ka dyan makakapunit. Sigurado ka na. Pambenta bukas. Sarmuliti mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Naroon na naman. Sarmuliti uli. Pisngi ang tama. Mayroon pang isa mga kapaders, medyo maliit. Ito, malaki-laki itong isang ito. Bali dalawa. Parehas sarmuliti. Or timbungan, taga-buhangin ito mga kapaders. Ito yung isdang may balbas, taga-buhangin, at yung isang klase, taga-bahura yun mga kapaders. Ayos yung tiyaga-tiyagaan. Ang presyo nito parehas laang, 130. Hanap ulit tayong isda. Na ito, tunong. Ikot. Parang ilis ng helicopter mga kapaders, matining. Pang-ulam na ito, pirituhin bukas. Marami-rami namin pang-ulam, pati pambenta, arimuhan na rin. Hanap ulit tayo. Uy, kulambutan mga kapaders, medyo maliit lang. Sungkitin ko, palalayuin ko mga kapaders, baka makita ng kasamahan ko, panain. Ata lumayas ka na. Ay talaga naglapit pa sa akin, dakutin ko nga. Ayaw mo maglayas ha. Bitawan ko mga kapaders. Sige, layo. Layo. Sige na, lumayas ka na. Medyo maliit pa. Hanap lang tayo ng iba. Ito na laang danggit mga kapaders, malapad pa. Ayos mga kapaders. Mamo ngayon ang danggit. Kahit malapit na, hindi pa lumalayas. Ganito talaga ang bahura. Pag bihirang langoy ng mga paralangoy, mamo ang isda. Na ito pa. Sarmuliti uli mga kapaders. Wag lang makabunot. Sigurado ka dyan. Dagdag pambenta na ito mga kapaders. Masarap sana itong adobo sa toyo. Kahit paksiw. Pambenta na muna para makadilin siya. Maka 300 lang, ayos na. Hanap ulit tayo. Ito, snapper mga kapaders. Gitik, sentido ang tama. Pandaradagdag na naman, pambenta. Salamat Lord na marami. Maganda ang bagong tabing isda dito sa malapit sa isla. Na ito pa, danggit uli. Nakapatong sa kulapo. Lagata ka dyan. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Uy, naroon pa mga kapaders yung kasamahan. Nangangain ng kulapo. Kasanampana. Perituhin ito mga kapaders. Yung isang iya, medyo maliit. Medium na yan mga kapaders. Itong isang napana kong malaki, big na yan. Yung medium, pang-ulam na laang yun. Uy, na ito mga kapaders, oh, pinaghinunuhan ng banagan. Yung pinagpalitan. Kaya pala malambot yung banagan, ito pa pinaghinunuhan. Nagpalit ng tangkuhong mga kapaders. Ibig sabihin, pagpalit ng tangkuhong, naglaki-laki ng kaunti yung banagan na yun, ay nahuli man. Luno, pang-ulam bukas yun mga kapaders. Kwartang linaw sana bukas yun kung matigas. Kung may turista, pero pag wala, ulam.
Hanap na naman tayo. Naroon may nakasuot sa binagong. Lapu-lapu. Ito, pandaradagdag. Salamat Lord. Sibungin na naman, Orsono. Kung sa buhay ito, mahal daw ang kilo mga kapaders sa ibang lugar. 1K or 1.5. Dito sa amin, walang bumibili ng mga kapaders, bawal hulihin ng buhay yan. Pana. Ay, ito pa, lapu-lapu. Gitik mga kapaders. Mas malaki ito. Estimate ko ito, mga kalahating kilo nito mga kapaders. Ayos ng pandaradagdag. Salamat na naman. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, baka may nakasuot na isda. Naroon may buntot, nakatago. Tinamaan man. Uy, gurayan mga kapaders. Ayos na ito, maahon na rin kami. At nataib na, at baka mamaya lumaki ang alon. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa dalawang dive. Ayos man. Naroon yung banagan mga kapaders, oh. Luno. Lalagayin ko mamaya pag-uwi sa bahay. At para di maglagungo, at para bukas, para sa aking inakay. Ayos man dalawang dive. Ang karamihan ay danggit, malalapad. Salamat Lord sa biyaya ngayong gabi na pinagkaloob mo sa amin. Makakadili siya rin bukas ng umaga kahit tiga kaunti na naman. May pangulam sa pambigas laang, masaya na. Hindi na kami naghahangad ng malaking dilensya. Kung ano ang pinagkaloob, tanggap namin. Na ito na mga kapaders, yung ating uulamin, turutot. Sasabaw namin mga kapaders yan. At saka yung isang sura, iniihawin. Ito yung isang banagan or lobster mga kapaders, yung original. Kaya lang ang luno mga kapaders. Pero maganda pag ito'y luno, mas mataba ito. Kung ito ay matigas mga kapaders, dito sa amin ang kilo na ito, 5K ang kilo. Ito yung original na banagan, kung tawag sa amin, banhawin mga kapaders. Ayan. Laki. Estimate ko dito mga 300 grams or kalahating kilo mga kapaders. Ayan o, luno. Laki sana mga kapaders, kaya lang luno. At inalagay niyan mga kapaders para hindi maglagungo. Ito ay ito bukas sa aking inakay. Meron siyang papakin. Ating ayos ating mga kapaders. Sigurado ko bukas sa aking inakay, ubos ka na naman.
Ayan na mga kapaders. Nagpapawa kami ng apoy sa kalan. At na ito pa. Kanggus, nilabon mga kapaders. Ating ulaman ng isdang turutot. Ayan. Masarap yung sabawan, turutot.
Ito.
Yan, dalawang puto lang.
Hindi ko pinaplanggana ano to.
Iihawin na ng mga kapaders yan. Ayaw ng sabawan. Kahit ihaw, masarap din yan. Mas madali pang lutuin.
Lahat yan?
Hindi yan lang malaki. Saka yung ano, ihawin natin yung utap.
Surahan.
Yung surahan.
Yan lang.
Saka guntingan or danggit mga kapaders. Yan. Iihawin daw yan. Yan ang kanila. Ito ang sa akin. Turutot mga kapaders. Favorite ulam ko yan ay.
Parang balas di sila. Ay, sadit.
Ito ang ating ulaman mga kapaders. Ah, sarap na yan. Pagkain probinsya. Nilabon na kanggos. Ito mas masarap ng bagkat. Biligtari bang atutong man. Ayan na mga kapaders. Iniihaw na namin.
Ang turutot. Kamag-anak ni Pailulando.
<laughs> Masarap ihaw yan. Ayan na mga kapaders. Yung ibang kanggos, lagay ko na sa plato. Yan, sausawan, toyo. Wala nang rekado mga kapaders. Tama na yan, kahit toyo. May konting lasa lang, masaya na yan. Ayun, kaputo ng turutot. Itong kaputo, maluluto na mga kapaders. Kain tayo. Pagkaluto na ito, baradol. Mga manoy dyan, mga manay. Kain tayo.
600 binta ko. Yung ka dala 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 tigpipiso.
May suka na. Wala may 150 kilo ang gasolina.
150 magag 150 no
400 plus pa na kuya.
Ang bariyang yun, mag-abot ng 400 plus.
May bupas
Butan. Eh, huwag niyo naman isama eh. Dito na nung kay Karamo, sama pa di maliit. Sama pa sama na dun. Ay, pinahiwalay ko timbang.
Ngayon?
Nung nakaraan, lang yun sa bangan.
Madisisyon mo kaya kung ako hindi mo na
Ayun mo na yung medium. Kasi ano?
Ano ate? Salamat at nakakuha ng spear ni Karabo. Si Rico.
Ay, pulot yan.
Kagabi.
Kabanggi. Pitaka. Ano pa yung ATM?
ATM na andun.
Mo?
Nahulog dyan ay.
Alot.
Atalot. Tapos nang iingay si Karabo. Nagmumura na. Hindi, hindi pinaulian. Nagbasasa na sana yung dalawa. Hindi, nagising si Rico. Hindi man din namamalayan ni Rico na pinag-aaway ng dalawa. Nagmumura na si Karabo. Abay, gising si Rico. Ano ang hinanap niyo? Yung wallet. Ah, andyan oh, sa ilalim ng Durabox. Nilagay niya. At kilala mo ni Rico, may pangalan yung wallet. At kung iba-iba mo nakakuha niyan, kahit may pangalan yun. Pati ATM ng Karabo, dali.
Kukunin na, pero na yun, hindi na
Hindi man makukuha yung kwarta.
Ano sa ATM?
Alam, ATM nga yung ano yun.
ATM pa? Ay, hindi mo ba nakapayout yun?
Kalahati lang. Ay, ilang kakaunti lang yung Karabo.
Yon mga kapaders. Oy. Kusa natanggal yung balat. Yung kanyang tangkuhong. Ah, ayos na ito. Konting pakulo lang mga kapaders. At bukas, at tinalagayin uli ng panibago. Lalagayin ko sa Sprite mga kapaders. At baka kaya ito ngayon malagungo. Maglit ang kanyang laman. Matabain mga kapaders dahil luno. Na ito na mga kapaders yung kabintahan sa dalawang dive, 1,729. Ang gastos, 132. Ito ang natira, 1,597. Divide 4 mga kapaders, ito ang partihan bawat isa, 399. Ayos na ito, may pambigas na naman kami ngayon. Salamat Lord na marami sa bawat laot namin na biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Ayos na ito, may pambigas na kami ngayon. Pantinapay, panggastos, pandiapers. Sama-sama na lahat mga kapaders. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at panonood sa aking mga video sa YouTube. God bless. Ingat tayong lahat.